Paseros ako guys. Ano, ihatid ko sa ano, ah, Sikatan. Sikatan, saan yun ma'am?
Sikatan Cafe.
Sikatan Cafe daw. Ayan. So nakakuha ako dito sa ano, sa Binangonan. So ihatid ko dun sa ano, Sikatan Cafe. Sa may parang yata.
Mahabang parang.
Mahabang parang daw. Yan, Arkilato. Arkilato guys. Anong gagawin nyo? Anong gagawin mo doon?
Wala, manonood lang.
Manonood.
Overlooking.
Manonood ka lang. Ah, kaya pala overlooking. Overdogging. Overdogging. Akyat tayo, akyat. Taas pala to. Sikatan.
Malamig pala dito.
Go, go, go. Sikatan tayo guys, sikatan. Overlooking daw dito. Overlooking ba dito? Parang hindi naman.
Overlooking nga.
Anong ilolooking dito? <laughs>
<laughs> Stars. <laughs>
Anong ilolooking? Stars?
Oo.
Gabi na?
Yung nakikita ko nga yung mga pinupuntahan, yung mga pumupunta dito, eh, ang sa taas.
Ah, doon sa taas. Doon pa. Sa, doon ba? Ayun oh, yung may ilaw.
Oo.
Layo nun ah. Sa taas?
Oo. Yun yung ano.
Grabe layo nun ah. Uy.
Parang lugi tayo sa kanila. Eh, sila dito na sila sa mga Binangonan.
Ay, dito na pala eh. Dito lang pala eh.
Kanan? Ay, ito pala.